Hello everyone! Ito nga, nakapag-side trip kami sa Singapore. Grabe, hindi ko lubos akalain ang dami ng pinagbago dito sa Singapore. Ayan nga guys, isa pala yan sa mga tourist attraction dito sa Singapore, ang Marina Bay Sands. Ayan, kita nyo naman guys, sobrang ganda. At ayan, grabe, ang dami na namang mga constructions, mga infrastructure na ginagawa. At ito nga isa sa mga magandang hotel, ayan. At syempre, ang isa talaga sa pinuntahan namin ay ang pagkain dito sa Singapore. Sino ba namang hindi matutuwa? Grabe guys, ang sasarap ng mga pagkain dito at sobrang affordable. Ayan, kita nyo naman, may mga Indian food, Turkish, mga pagkain masasarap, ayan, from Indonesia naman. Kita nyo guys, ang sarap, ang daming pagpipilian. At sa mga naghahanap ng hotel na Morayta lang, ito guys, tandaan nyo yung location na yan. Ito nga pala yung tinirhan namin for one night. Ayan yung aming hotel. Maliliit lang yung mga hotel dito guys sa Singapore, mga budget friendly lang. Yan, kita nyo yan. Kita nyo naman yan. Sobrang liit lang yan guys. Parang two point five by two meters lang. At ito ang kanilang C R. Ayan, may attached bathroom po ang aming nakuhang hotel. Ayan, kita nyo yan. At syempre, pasyal-pasyal din pag Ayan, pasyal-pasyal din pag may time. Naglakad-lakad kami at yan na nga ang aming mga napuntahan sa limited time namin dito sa Singapore. Salamat guys sa panonood. God bless everyone!